So ito na nga po yun. Pag-usapan na po natin yung exhibitionist senator na viral na viral po sa ngayon. Ano po ba ang take ko sa pangyayaring ito? Kasi sa ngayon po, since viral siya, pinag-uusapan po sa social media. Iba-iba po yung mga reaksyon, pati reaksyon ng mga comments ng mga netizens, mayroong usually pinagtatawanan, natatawa. Yung iba naman na medyo seryoso, eh, sinasabi na hindi ito tama para sa isang senador. Mayroon naman po na siguro maka-idol yun, eh, kumbaga, para yun lang. Di ba? Para yun lang daw. According dun sa iba. Makarobin siguro eh. Ngayon, hinahanap ko po kung wala po, pero wala akong nakita na ano po kaya yung reaksyon ng Senado? Yung mga kapwa niya senador. Kasi ang narinig ko po eh, pinagkakatuwaan daw itong pangyayaring ito. Pinagkakatuwaan, kinaaaliwan. Siyempre, maaliw doon yung mga, siyempre, yung mga lalaking senador, lalo na yung mga barkada ni Robin Padilla. But I doubt na siyempre hindi yan makikisali yung mga female mga lady senators dyan. Ngayon, ano po ba ang take ko dito? Dito sa paglabas sa hawla nung hummingbird. The hummingbirdie and the lato-lato. Para sa akin po, kung yun ba ay sinadya, kasi sabi ng ibang, according to some netizens, sinadyaan niya para mag-viral, para pag-usapan. Kumbaga eh, nung una ang pagkakaang isip ko, nagtanggal ng takip para may pagtakpan. Alin po yung sinasabi kong pagtakpan? Para malihis yung issue, yung atensyon ng tao doon sa issue niya ngayon na nagagalit ang tao, yung tungkol sa West Philippine Sea. O di ba sa ngayon, oh, natakpan? Di ba natakpan yung issue ng yung kanyang pagiging pro-China? Dahil nakatuon na naman ang tingin ng tao dito sa isyong itong kinaaaliwan sa ngayon. Alam nyo, pero ito, hindi ko sana ito i-content kasi ayokong patulan yung ganitong klaseng ano eh. Kaso, nang medyo pinagbulay-bulayan ko, <coughs> eh, this is my take. Para sa akin po, hindi yun sinadya. Sino ba naman ang loko-loko na sasadyain yun na ipakita yung kanyang hummingbird? Siguro po ang nangyari ganito. Yun nga, nakarobe lang siya. Pero ang nakapagtataka, may t-shirt ka sa pangtaas. Diba, mayroon siyang t-shirt eh. Mayroon kang pangtaas, eh bakit walang pangbaba? Eh yung robe, kasi medyo tiningnan ko rin yung video na siyempre mayroon ng takip na, ang tawag dito, emoji. Eh nakabuka po yung robe. Parang bathrobe ba? Hindi nakatali, kumbaga. Ano yun? Yung pangtaas, yung t-shirt, di ba hanggang dito lang naman yun sa ano? Hindi yun, kumbaga yung t-shirt, hindi talaga matatakpan yung hummingbird. Bakit hindi itinali? Well, hindi pa ako nakakakita ng actual na Muslim robe. Kung ito ba, may slit ba to? Yung talagang just like the usual bathrobe, whatever. Eh, may pantali, bakit hindi itinali? Or, nakadamit ka ng panloob, pangtaas, na alam nyo, kahit walang pangtaas, basta yung pambaba meron. Ngayon, o sige, hindi raw siya, hindi niya ugali yung magsuot ng underwear pag nasa bahay. Yes, that is true. Kasi, kumbaga, gusto mo, sa loob ng bahay, gusto mo maging komportable. Even me, ayoko nag-underwear dito sa bahay. Kasi nga, kailangan komportable. Ako ayoko ng mga may mga Masarap po pag nasa bahay ka. Even outside sana kung po pwede. Pero dito mo lang siya magagawa sa loob ng bahay. Yung po bang mga maluwag na yung tela is malambot, yung komportable. Walang mga undies. Kasi nga, total, nasa bahay ka lang naman. Lalo pa ako, solo lang naman ako sa bahay. Pero kung may mga kasama ka sa loob ng bahay, may mga kasama kang babae, aside from your wife. Di ba, sana your wife, okay lang kahit maglakad-lakad kang nakahubad. Pero ewan ko ha, kahit na asawa mo, kung naglalakad-lakad yan na hubot-hubad, ewan ko. Napaka ano naman nun, napaka-uncomfortable naman nun. Ang pinagtataka ko lang po, bakit nakapangtaas, bakit walang pambaba? At since walang pambaba, bakit hindi nakatali yung robe? May tali eh. Sa akin po, kasi nakakabit na naman po ito sa kanyang pagiging senador. Yes, senador ka? Ngayon, sabi ng iba, porke ba senador wala nang karapatan na hindi mag-underwear? Oh yes, it's your choice. It's a freedom. Na hindi ka komportable na may underwear, di ba? Pero sana naman hindi mo broadcast ng ganito. Senador ka. You're not an ordinary citizen. Dapat po naging careful. Biruin mo, livestreaming. Tapos haharap ka doon sa camera ng hindi nakatali ang robe, walang, kahit boxer short man lang. Para sa akin po, sabi nung iba, maliit na bagay. Hindi po ito kung titingnan natin, kung sa biglang tingin, maliit na bagay, oo. Hindi ko po I don't mean the hummingbird, ah. I don't, hindi po yun. Hindi yun. Itong issue, maliit na bagay kung tutuusin. Pero kung siya po ay isang ordinary, kahit na ordinary citizen pa, na nagbo-vlog, vlogger ka, wala pa rin karapatan na magbuyangyang ng ano, ng kwago or uwak, lato-lato.
Responsable po tayo dapat sa mga manunood. Kay ordinary citizen, kay hindi. Dapat nasa lipunan po pa kasi tayo na conservative po tayo eh. 'Di ba? Alam niyo kung sa ibang bansa to? Amerika, Japan, or yung mga countries na mga conservative. Puputaktihin po ito si Robin Padilla. At hindi po ganyan ang magiging reaksyon ng kanyang mga kasamahan dyan sa Senado. Alam nyo, dito nakikita kung gaano kababaw ang pag-iisip, yung mga moralidad nitong mga nasa Senado. Of course, yung mga kababaihan, yung mga lady senators, hindi yun siyempre nakisali dyan. Kayo-kayo lang dyan, yung mga barako dyan. Para sa inyo, kinakaaliwan? Nakakatuwa? Hindi po nakakatuwa, mga magigiting na senador. Hindi po ito nakakatuwa. This just reflect kung anong klaseng pagkatao nitong taong ito. Anong klase ang kanyang ano sa buhay, disposisyon. At hindi po maganda. O sabihin na natin na ako hindi ako naniniwala na sinadya. Okay? Hindi yun sinadya. Naniniwala ako. Hindi sinadya. But, sana naman, naging maingat. Doon po makikita na siya ay, yun po ay carelessness. Ganun pala siya. Careless, irresponsible. Pero maglalakad-lakad ka sa bahay mo ng walang salawal, tapos yung robe mo, hindi nakatali, eh may mga kasamang babae, oh, kitang-kita doon sa video, Muslim pa yung kasama niya doon. Muslim na babae. Naka-ano siya eh. Nakasuot siya ng, ano bang tawag doon? Nakalimutan ko eh. Yung ano ng Muslim na babae. Yung kasuotan.
Hijab. Hijab ba yun? Nandoon yung nag-a-assist doon sa show ni Mariel. May Muslim woman doon. My goodness. Tapos maglalakad-lakad ka ng ganun. Carelessness. Irresponsible. Paano na lang po kung ganito ang ugali nitong taong to sa pagka-irresponsable, sa pagkawalang pakundangan, walang kahihiyan, inconsiderate, walang pakialam sa sentimiento ng iba na maglalakad-lakad ka na kaganyan ka. Tapos makikita kahit aksidente na makikita yung ibon mo. Irresponsable. Nagre-reflect po yan kung anong klase magiging leader yan. Paano kung yan ay naging pangulo? Naku, Diyos ko po, mahabagin. Mahabaging langit. Huwag naman po kung ganitong klase ng lalaki, ganitong klaseng tao, ang magiging susunod na pangulo natin. My goodness! Ewan kung saan tayo niyan dadalhin ang bansa natin. So, yun lang po ang masasabi ko. Yung sabi ng iba na sinadya para mag-viral, eh hindi po. Ngayon nga, eh, siyempre nag-viral, mas dadami yung benta ni Mariel Padilla. Or dadami kaya o baka ma-turn off yung tao. Well, that's on the business part. Eh, ang pinapakialaman natin yung sa political side. Yung kanyang pagkatao, yung ganyang klaseng pagkatao na walang pakundangan, exhibitionist, walang pakialam kung masilipan siya. Di ba naman lang sana kung kasilip-silip. Well, I don't care. Ang pinapakialaman ko yung uri ng kanyang pagkatao na ganyan.
Tapos, nag-aambisyon pa na maging pangulo? My goodness! At kayo dyan sa Senado, kayong tuwang-tuwa na kinaaaliwan, kinatutuwaan pa itong pangyayaring ito kay Robin Padilla. Pwede ba? Ano kayo? Para kayo mga uncivilized? Ito ba, itong pangyayari ito? Nakakatuwa ito? Hindi ito nakakatuwa. Kaya hindi ito dapat na gawing katuwaan. Dapat nga, disiplinahin nyo yan. Pagsabihan nyo yan. Kaso ewan ko kung nagkita-kita kayo, ewan ko kung kayo mga puro lalaki, ewan ko na lang kung anong mga kabastusan na pinag-usapan ninyo. Pwede ba? Umayos-ayos naman kayo. Ang lalaki ng mga size, sinasahod ninyo, tapos ganyan ang mga asta ninyo sa dinadamay nyo pa yung publiko. Tapos hindi nyo pa yan maturuan ng... Turuan nyo ng leksyon yung Robin Padilla na yan. Huwag siyang exhibitionist. Tinalo pa niya yung mga artista nung araw na naguhubot-hubad. Anong tawag dun sa mga artistang yun? Tinalo pa eh. Ang bastos. Nadamay tuloy si Mariel Padilla dyan sa ginawa mo. Sobrang bastos. Basta haharap sa camera. Di bali sana kung hindi live, di na-edit sana. Livestreaming? Haharap sa camera ng walang salawal? Only in the Philippines. Tapos yan, no? Walang delikadesa yan. Dapat mag-resign ka eh. Ang tagal na. Ang dami-dami mo ng kaso, Robin Padilla, na dapat mag-resign ka na. Di ba mga katribo? Ay nako. Hindi po nakakatuwa. Yung mga tuwang-tuwa dyan eh, mga siraulo yun. <coughs> Sige na po mga kababayan kasi hating gabi na eh. Maraming salamat po sa panunood at see you in my next videos. Thank you very much. Thank you very much for watching. Okay? Peace.